Kailangan nakahiwalay yung bala, nakahiwalay yung magazine.
Dito lang.
Okay, okay. Hello guys, so welcome back sa ating channel. So today, pag-usapan natin ano ba yung naging experience ko nung first time kong makuha yung unit ko. Okay, so ano ba yung mga restrictions ng permit to transport? Kasi yun lang yung paraan para maibiyahe natin yung unit natin habang wala tayong PTC or permit to carry. So paano ba yung nangyari? Una, syempre, itatry mo yung unit mo sa range kung saan mo binili. So nagkataon yung akin sa Armscor ko binili, no? Nung pauwi na ako sa amin, wala namang nag-police escort sa akin. Importante lang meron ka nun para pagka nagkaroon ng checkpoint, just in case, makikita nila yon. So allowed yon. Nga lang meron kasing ano eh, meron kasing mga sineset up na conditions. Halimbawa ng mga condition eh, kailangan nakahiwalay yung bala, nakahiwalay yung magazine, at nakahiwalay din yung mismong unit. Yan yung mga restrictions nila dun sa permit to transport. Maliban dun, habang binabiyahe mo yun, halimbawa nagkaroon ng gulo, nagkaroon ng aberya, hindi mo siya magagamit bilang pang self-defense, no? Magiging ano ka pa rin nun, illegal possession of ano, firearm and ammunition pagka nagamit mo siya. Ganun talaga siguro yung batas. So yung korte na lang magsabi. Disclaimer, hindi naman ako attorney, no? Isa lang ako hamak na engineer. So ayun siya. Tapos ang tanong diyan, kunyari na ibiyahe mo na, naibiyahe mo na sa bahay, gusto mong mag-ano, gusto mong mag-range, no? Sa mga nababasa kong sa comment section, pwede madadala mo siya provided okay pa yung permit to transport mo, no? Basta nandun ka lang siguro sa linyada kung saan mo dadalhin yung range mo. Hindi ka pwedeng, kunyari, yung from ano, from PNP FEO, saan nakuha yung unit, tapos sa travel mo siya papunta sa south. Siyempre, yung item mo, yung unit mo, hindi mo siya pwedeng biyahe sa north kasi papunta ka ng south. Parang ganun.
Vice versa. Basta kung saan lang yung direction niya, doon lang din dadaan yung firearm mo. Kung may madaanan na firing range, gano'n. So, yun eh, para safety, no? Usually naman, yung mga PTT na ganyan, nasa 7 days yan. Yung akin, nakuha ko ng 4, yan, nag-expire siya ng ano, ay hindi, 28 ko yata nakuha yun. Parang 28, 28. Tapos siya ng mga 24. Ay, mga 3, ganun. Basta 7 days siya. And meron kasi mga firing range na, yun nga, nagche-check sila talaga ng mga papel. So kung wala kang PTT, baka sumbong ka pa nila. <laughs> Ganon. Yung iba naman, hindi na nagche-check. Ang bihira. Pero ganun talaga siguro. Tiwala sila, no? And okay naman. Medyo ano lang, medyo limited nga lang yung kilos mo kapag ka PTT lang hawak mo dahil hindi mo siya pwedeng gamitin pang self-defense. Tapos, since hindi mo siya pwedeng gamitin pang self-defense, dapat, eh, ang gagawin mo kasi nga doon, nakahiwalay yung magazine mo, yung bala mo, lahat. O ngayon, maganda, pagkatapos, kuha ka na ng permit to carry. O, parang ako ngayon, naka-permit to carry ako. Ang unit ko nandito. Yan. Ito, unit yan. Yan, nandyan. So, ito yung bag na gamit ko. Pag binuksan mo yan dito, yan, yan, lalabas yung unit dyan. Yan siya, oh. No? Eto, at least, permit to carry, good sa goods, di ba? Anytime, huwag naman sana magkaroon ng di inaasahang pangyayari. Ano tayo, allowed tayo, no? At sa susunod na video, pag-usapan natin kailan at kailan pwede at kailan hindi mo dapat gamitin ang unit mo, no? Saka may mga kaso kasi yan, accidental firearm, illegal discharge ka kagad, no? So, ganun lang yan. Anyway, maulan. So, salamat sa ating butihing asawa. Siya ang nagvi-video ngayon. Shoutout sa'yo. I love you, baby. Siya I love you, ah. I love you, amo din, ah. Uy. Sabi mo, I love you, ah.
Love you.
Ayun. So, yun lang naman. As always, late na siya. <laughs> Ang haba ng traffic. Meron, may pulis.